Gal Gadot, ginulat ang publiko matapos ianunsyo ang kanyang baby number 4. Winelcome ng Wonder Woman star na si Gal ang bagong member ng kanyang pamilya. Naipanganak niya ang kanyang fourth baby. Marami nagulat nang bigla mag-post si Gal sa kanyang Instagram account na larawan na hawak niya ang kanyang newly born daughter dahil ang buong pregnancy journey ay matagumpay niyang naitago sa publiko. Ang naturang IG post ay may caption na quote-unquote, "My sweet girl, welcome. The pregnancy was not easy and we made it through." Dagdag pa ni Gal na sa Hebrew ang ibig sabihin ng Ori na pangalan ng kanyang fourth baby ay My Light. Despite the fame, nagawa ni Gal na magkaroon ng private life kasama ang kanyang mga anak at asawang si Jaron Varsano. Bago ang fourth pregnancy na ito, ang Israeli actress ay hindi nagbahagi ng kahit na anong larawan ng kanyang pagbubuntis. Wala rin lumabas sa balita tungkol rito. Matatandaang huling nakita si Gal sa Netflix 2023 spy action thriller na Heart of Stone at sa red carpet premiere ng movie na Barbie noong July 2023.